Good morning, mga idol, di ami sa merkado.
<laughs> Merkado, idol.
Ga-standby mi diri, gausap-usap mi aring tabako. May nalang dili dukaon. Akong amigo na naginos iyang tabakong tukog.
<laughs>
Walay ikapalit, kay wala pa'y abot. <laughs> Yung usang idol oh. Oh, di ba?
Ah.
Muna gwardiya dito sa kuan, ospital. Ya kay wa may pasahero, di na po siya diri ka gwardiya.
<laughs> Ito yung gwardiya namin daw sa ospital ka, idol.
Muna gwardiya sa ospital. Pakita niya.
Wala na, idol, busog na. Bagong kain.
Oh.
<laughs> Kami dito, nag-uusap pa lang kami.
Nagdala-dala na naman toothpick.
Nag-usap tabako.
Amo ala mo na among pagkaon no. Ha?
Nag-uusap lang kami, idol, ng ano, tabako.
Tabako.
At kabuyo.
Day apog oh. Muna yung mga founder sa Tigib.
<laughs>
Og ayaga na ay asler ka ini. Pero kung masiro po ni magpanulong dito, panglingo po.
Panglingo po, kay way sulod.
Bitaw mga idol, lingaw-lingaw rin mo mga idol kay wa may pasahero ni mga idol. Magyod, Lunes man karon.
Lunes mga drone, idol. <laughs> Walay abot.
Mingaw pasahero ron walay abot ug mamoras gyapon, mingaw gyapon.
Wala tayo dito pang ano, idol. Pang-upa ng bahay ng ano natin, idol. Naghanap tayo ng pera. Puta, may
Kinakusga na mong driver Tigib si Mr. Jiniski.
<laughs> Kinakusga driver, idol. Wala, kinakusga ang driver. Kaigit-igit pa, idol. <laughs>